Hello guys, good morning. Andito na naman tayo sa tabing dagat, no? Ayan, kasama natin uli yung grupo ng mga kabayan no, nakilala natin noong nakaraang Friday. So sabi nila every Friday nandito sila nangangawil. So nakita natin consistent yung pangangawil nila. Ayan sila. Ayan, maghagis si Kuyang ng kanyang pamingwit. Ayan. Maya-maya liligo rin tayo. Ayan. Yan yung area natin ngayon. Medyo maliwanag na rin, maganda na yung sikat ng ano, ng yung liwanag ng araw, kaya lang hindi pa nagsa-sunrise pa lang. So, ayun si Kuyang, kahagis na kanyang pamingwit.
পাল্টা বুকে বইরা না।
Sisayin natin guys yung huli nilang isda, no? Maganda. Medyo madami-dami na rin yung huli nila. Yon, sa likod natin, yung mga service nila. Yan, napakaganda.
Oh,
So, ito yung huling isda nila, no?
oh, tungkulan, no?
Yan. Ito yung huling isda nila. Yan. Sariwa, mabuhay pa yung iba. So, kasalukuyan pa rin silang namimingwit ngayon. Ano kuya, positive?
Hatak na ako. Oo. Kaya lang, oh, hinatak eh.
Parang ano ang hatak, no?
Maganda yung hatak.
Ha? Yan.
পরে যে আমার মোবাইল টোবাইল সব ভিজিয়ে যায়।
Ayun, pinapakiramdaman niya pa yung ano, baka may huli.
Pagatin pa natin.
Pinapakiramdaman niya.
Basta tatlo yan.
Kasi mararamdaman mo doon sa kanyang pamimit, hinahatak daw yung ano, yung tansi. Kaya mararamdaman mo na, malalaman mo na may huli talaga.
Maganda yung hatak. Sayang.